Larry and welcome back sa ating YouTube channel kung saan mag-update tayo mula sa mga kaganapan sa episode 21 ng What's Wrong with Secretary Kim. Bagamat ikinagulat nga nito ni na Sir Warren, Angie at maging ni Secretary Kim ang biglaang pagdating ni Brandon doon sa private place na kanilang inarkila upang doon isagawa ang kanilang team building, pati na rin ang despedida party para kay Secretary Kim dahil nga sa biglaang dumating doon itong si Brandon. Wala na silang nagawa pa bagkus ay in-entertain na nga lamang nila ito at isinali sa kanilang mga activities. Nagkaroon dito ng open forum at nagbigay sila ng kani-kanilang mga opinions, suggestions kung papaano nga ba mas magiging productive na empleyado ng Prime Alpha. Nagkaroon rin ng tila ba ay games, pag-games ito ni Sir Warren at ang nakakuha nga ng parehong shape, I think puso yon na kulay asol, ay itong si Brandon at sa Secretary Kim. Task ng naturang game, kung sino man ang umano makakakuha ng pareho, siya yung magiging partner. At base dito, kinakailangan ngayong alagaan ni Secretary Kim ang puso ni Brandon. Vice versa, kinakailangan ding alagaan ni Brandon ang puso ni Secretary Kim. So ilan lamang nga yan ano, mga kakimpaw, sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode 21 ng What's Wrong with Secretary Kim. Samantala doon nga sa sinabi ni Brandon na 2 days lamang umano ay magiging couple na sila or magiging sila na ni Secretary Kim. Ito nga kaya ay mangyayari? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan ng What's Wrong with Secretary Kim. At muli po sa mga ayaw ng mga reactions, videos na ganito, you can skip naman po ang video natin at hanapin ang videos na naaayon sa inyong kagustuhan. Muli po, maraming maraming salamat. Isa po akong KimPaunatics. At kanina talagang kinilig ako sa It's Showtime dahil nga sa naroon itong si Paulo Avelino at nag-promote siya doon ng kanilang pelikula na Elevator. Nakakakilig. So, bye! See you sa mga susunod na kabanata.